Bakit ho sa tingin ninyo may tensyon sa pagitan ng anak ninyo at ng nasasakdal?
Ayaw kasi ng anak ko na mapunta kay Ces ang property ko. Property ko yon eh.
Pero sapat na ho bang dahilan yon para masabi ninyong sinadya ng nasasakdal na patayin ang anak ninyo?
Malamang. Galit nga eh, di ba? Tsaka tinanong na yan kanina, di ba?
Naroon ho ba kayo sa insidente nung may nagsabi sa anak ninyo tungkol sa pagbabanta sa buhay niya?
Mom,
Don't make her answer that question.
hayaan mo siya. I know where this is going.
Wala po ako doon.
Sa makatuwid, sinabi lang ng anak ninyo sa inyo, pero wala kayo sa mismong insidente.
Pero pinatay niyo ang anak ko! Pinatay mo ang anak ko!
Kaya ayoko sumama dito.
Makinig ka na lang.
Parang tumatakbo sa utak ko, nakakapraning. Sarap ipakulam tong babaeng to.
Ba, bayaan mo na.
Kulang ko itong kuhanan ng buhok yung babae niya. Sinasabi.
Nakita ko. Nandun ako. Nandun ako nung nalagutan siya ng hininga dahil sa kagagawan niyo! Pinatay niyo ang anak ko! Pinatay mo ang anak ko! Ay, balik mo sa akin ang anak ko!
Order in the court!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Attorney Simmons, please control your client.
Mrs. Montinola.
No further questions, Your Honor.
Yun na yun.
The witness may now step down.
Fine. Go na. Bye.
Mukhang nakakuha pa ng simpatiya yung kliyente natin dahil sa mga tanong ni Lilet.
And you're sad about it?
This hearing will resume on May 7, 2024.
Where the prosecution can present its final witness. Hearing is adjourned.
Anak, paano ba to? May laban pa ba tayo?
Huwag po kayong mag-alala. Dadating din po yung turn natin para mag-present ng witness. Huwag kayong mawawala ng pag-asa.
Okay ka pa ba, Lilet? Here. Kunin mo na yan. Marami ka pang iiiyak sa sitwasyon na ito.
Sir, okay na po. Sir.